Narito na ang pambansang pantanggal umay upang maghatid ang mga kwento sa buhay. Buong barangay, kapitbahay, mga tropa at tambay, tawagin na pati na rin si nanay. Ano ang kwento mo? Logan na yan! Saan ka man naroon? Logan na yan! Gusto mong mapanood? Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan!
Isa, dalawa, tatlo, mamili na po kayo. Pang-apat ba o lima ang paborito ninyong istorya? Ako ang inyong pambansang pantanggal umay, Kaka Marc Logan, at ito ang Top 5 Mga Kwentong Marc Logan. Isang kahig, isang tuka, maraming mga Noypi na ganyan nagsimula. Mula sa walang-wala, ngayon nag-uumapaw sa biyaya. Dito sa North Caloocan, may natuklasan kaming kwento na di kalokohan. Logalogs, meet Karen at ang kanyang buhay na nakaka-inspire din. Bago kapitan ng swerte, dinaan niya talaga sa diskarte. Dati siyang empleyado na laging naaabutan ng endo. Imbes na mawala ng pag-asa, lahat ng pagsubok ay kinaya. Wala raw sa bokabularyo niya ang salitang tama na. Kayod kung kayod daw dapat, aba.
Yung sitwasyon ng buhay namin noon is yung daddy ko kasi isa siyang airport taxi driver. And then yung mother ko, may mga racket-racket lang na mga dance girdle. And then, usually sa bahay lang din eh. Hindi talaga yung full-time mom na nagkakaroon ng trabaho talaga. Yung pinakamahirap na napagdaanan namin sa buhay, na-try kasi namin na wala kaming kuryente in a year. Taon na wala kaming kuryente. Siguro mga 2 years, 3 years, wala kaming kuryente. And sa mga naghahanap naman ng stud earrings, mga madam, ayan, meron tayong stud earrings heart.
Nag-live selling ng ginto at di siya huminto. At ang bunga ng pagsisikap, apartment for rent na sandamakmak, computer shop at gold shop, nakapagpatayo ng sariling bahay at nakabili ng kotse. Naks, hayahay!
Nag-start kami mag-live, isang maliit na lamesa lang. Lamesa na plain lang talaga. After po nun, na nag-start kami, second and third live, unti-unti po ako nakapunta ng mga bagay. Pero pinaka-first na pinundar ko po is business pa rin po. Hindi po siya talaga na yung inuna namin yung sarili namin. Parang mas inuna namin yung pangarap namin. Parang yung tinatawag na delay gratitude talaga.
At upang ibahagi ang biyaya, nagbibigay siya ng kusa, mala Boy Scout kung tumulong, laging handa anumang panahon. Nagpapa-gold at money hunt din siya sa madla. Patok na patok ang content niya sa social media.
Madam Karen, baka naman!
Madam Karen, baka naman!
Ano ka, gold? Chareng! Hello, kalogs! Magpapamani and gold hunt nga pala tayo. Para kay Kaka! Ayan. Ikaw pa ba, Kaka? Ang lakas mo sa akin eh. Hello mga ka-Goldie! Abang-abang na po kayo sa ating next lapag. Ayan, 3 items to mga ka-Goldie. See you po!
Sayang, paldo na sana.
Yung masasabi ko sa mga gustong umangat sa buhay, huwag sumuko. Walang imposible. Lalo na kapag gusto mo. Nandun talaga yung passion mo, gusto mo, pangarap mo. Ikaw mismo gagawa niyan. Walang swerte. Walang swerte. Pagod, dugo, pawis, lahat yun nandun. Hindi totoo yung swerte. Kumilos ka.
Hindi basta-basta nahahanap ang swerte. Walang instant step para sa buhay ay makaabante. Basta maging desidido, abay ang nais, caring-caring magka-totoo. Sa edad na 40, marami na raw nagmi-midlife crisis. Pero itong si Kuya, ang midlife ay pagiging artist. Kilalanin si Marcy Gutierrez. Ang hilig niya ay walang kapares. Imbis na manok o card ang hobby, laruan ang pinagdidiskitahan lagi.
Nagsimula po ako nung bata po, mahilig na po talaga ako mag-drawing. Kahit sa mga klase ho, imbis na notes ang nilalagay ko sa notebook, puro drawing, tapos dinodrawing ko lang yung mga teacher, yung mga prof, mga kaklase ko. Mahilig po talaga ako mag-drawing. Lalo na yung mga anime na pinapanood ko nung bata ako kasi wala pang internet noon. So, sa TV lang. So, pag gusto ko po mag-drawing, dinodrawing ko po sila.
Sa una'y nag-e-edit ng disenyo, ipiprint naman kapag nakuha na ang tipo at pagkaraay pipintahan niya ito ng mano-mano. Voila! Eto na ang art na sa umpisa'y digital pero parang magic na nagiging aktwal.
Sa ngayon po, full-time artist po ang trabaho ko po. Wala na po akong ibang pinagkakabalahan dahil sa proseso ko pa lang po is kulang pa po ang isang araw sa paggawa ng isang figure.
Bata pa lamang si Marcy ay hilig na niyang mag-drawing. Lagi niyang iginuguhit ang mga anime na showing. Kaya't noong iniwan ng trabaho, pinursue ang nais ng puso. Heto nga't full-time artist na at anime noong 90s ang tema ng art niya.
Nahiligan ko pong gawin ang 90s anime po dahil sa ito po yung mga core memories ko po nung bata ako. Naalala ko noon na mahilig ako sa mga anime, kaso may time na dahil wala pang internet, Pagka manonood ako, minsan aagawan ako na basketball muna, sabi ng tatay ko. So, hindi na ako nakakanood. Ngayon na may mga na internet na at nakikita ko kung pwede kong panoorin anytime, naalala ko yung kabataan ko. So, yun din po yung gusto kong gawin.
Supportive naman ang kanyang asawa. Sa oras ng pagtatrabaho, sila'y galit-galit muna. Habang si Marcy ay full-time artist, game streamer naman itong kanyang misis.
Hindi naman overnight magaling ka agad. Kaya dapat ako po, 8 taon na akong gumagawa. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako perfect. I mean, hindi pa rin ako ganun kagaling. Kaya tuloy-tuloy siyang process.
Mahalaga na ika'y masaya sa bawat mong ginagawa. Dalawin ka man ng pagod, hindi ka mananawa. Ituloy mo lang, Marcy, ang iyong passion. Ang iyong galing ay ipakita mo sa buong nation. Sa panahon ngayon, eh ang dami ng nauusong healthy merienda. Pero ang agaw eksena, eh ang merienda na di na lang pang eskabeche at ginataang isda. Dahil pwede na raw din gawing snacks ang crispy tilapia.
Hello, Galogs!
Meet Mike at ang Nelia's Passions Tilapia Chips na ang atake mala snack with their yummy dips.
2004 yon, yung ate ko nagpunta ng party. Tapos nakakita sila ng fish dish. So, kwento ng ate ko sa mami ko na, "Uy, nakakita ko man ng fish, ganyan yung strips niya malalaki. Tapos pag kinagat mo, masarap, crispy din. Pero hindi yung sobrang <laughs> ganun." From there, nag-experiment na si mami kung gaano kanipis, gaano kalutong yung gustong gawin. Tapos, then, voila, lumabas na si tilapia chips.
May resealable packs, meron ding pangbarkada at kung medyo buwakaw at bitin ka, eh meron ding pangbarangay na bilao ha!
Tumatagal yung crispiness niya 2 to 3 weeks pag sealed siya. Pag ganito naman, usually umabot 3 to 5 days. Pero oras na simulan mo, hindi mo titigilan talaga.
Kung bet mo ring ulamin, eh no judgment mga tiyi. Pero ang reality, eh nakakaintriga ang kanilang proseso.
Dadalhin sa akin, naka-fillet na. Hiwalay yung ulo tsaka tinik. Tapos, pag napatuyo na, pag nahugasan na, i-strip sa namin into Maliliit. Tapos from there, i-season natin siya ng secret ingredients natin. Ang kaya ko lang sabihin doon is yung salt. <laughs> Ideally, marination is 24 hours. Tapos after i-marinate, i-breading na siya with seasoned breading. Tapos deep fry. Palamigin ng konti, palutungin, repack sa package.
Sinong mag-aakala na pwedeng maging chichirya ang simpleng tilapia?
Di ko na-expect aabot kami sa 22 years. Ganun. Kaya happy ako and salamat sa mga customers sa paulit-ulit na mga orders ng tilapia chips.
A perfect bite, pare. Uy! Uy! Masarap ulamin to, pre.
Iba talaga kapag ang sipag eh may partner na kakaibang ideya.
Sa mga bagong entrepreneurs dyan, love what you do. Embrace it. Kasi alam natin yan na hindi para sa lahat ang pagnenegosyo. Pero pag sinamahan mo ng pagmamahal, pag-iisip, at constant mistakes, matututo ka dyan. Keep on learning. Hindi mawawala sa iyo yung experience.
Na di na lang pang-ulam ang nakasanayan mong tilapia, kundi pwede na ring maging patok na negosyo. O diba? Bongga! Pamilyar ba ito mga adorable? Tila mga dagang huggable ang nag-viral na capybara. Hindi ka na magja-Japan pa, narito lang sa Laguna.
Ayan yung biggest rodent natin, ano? Sila po ang ating daga, ano, kung tawagin nga natin. Sila po ay galing ng South America, pero island born na po siya rito sa atin. Sila po herbivore. Ang kinakain po nila ay prutas, gulay, grass. Yan po ang kanilang main na food.
Ang balahibo pwedeng i-feel, huwag manggigil, hindi yan bilbil.
Gusto nila lagi sa tubig. Kaya dapat lagi silang may liguan. Wet and dry sila. So meron sa lupa at saka sa ano. So kaya nilang maligo. Actually, kaya nilang sumisid ng almost 5 minutes sa ilalim.
Ang mga kapibara panguya-nguya lang, pero pala kaibigan sa sangkahayupan.
Pwede mo siyang kasama kahit ano. Kung makikita mo, even sa TV, even buaya kasama niya eh. Bakit gusto namin na nandito? Yun nga, for conservation. So for gene pooling. Majority na nandito po is rescued. Ito po ay either turnover or inadapt namin o niloan namin sa DENR. Hindi na po natin sila pwedeng pakawalaan.
Sa kanilang natural habitat dahil possible po may sira po yung pakpak nila or kung yun po ay kung endemic dito sa atin.
Mamingmik na flamingo, pati puting tigre ay narito. Meron ding miniature na kabayo. Ano? Babad na babad na ako dito. Oh. Baka pwede mo namang... Huy! Ano raw? Pa-pork chop naman, na hilaw. Mga kalogs, meet Bruno, binturong na pabibo. Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos. Biro lang yun mga ses, huwag na may stress.
Meron po tayong mga vet para sa hayop po, para naaalagaan po silang mabuti. And then may mga train po tayo na mga tao na pang first aid dyan kung may biglang may dumating. Sana ay mapangalagaan natin lahat. Pabayaan natin yung ating mga buhay ilang na mabuhay sa natural habitat nila. Huwag natin sanang huhulihin sila kung hindi naman nakakaporwisyo sa atin.
Kung ang pinakamatalinong hayop ay tao, mas advanced dapat ang ating pagkatuto. Higit sa mga hayop at halamang libo-libo, tayo ang responsable at ang wasto. Dahil hindi lang sa atin ang mundo. Logalogs, tough, tough, hooray! Dahil ang ating artsy power ang bibida today. Mga syalang alpombra na sa ganda eh, may di-display mo sa wall. Dito lang yan sa Oh Craft Marikina. Kaya let's rug and roll! Makukulay na rug all around the area. May korteng bilog, puso, cartoons at disenyong kakaiba. Hanggang ang atake eh anything na pa 3D. Uy, hello Galogs!
Hello Galog, ako pa po pala si Pat ng Oh Craft.
Na-observe ko dito, Pat, oh. Napakaraming mga fancy basahan. Gusto ko rin sana matuto paano to gawin.
Kaka Marc, kung ready na po kayo, halika po. Halika na, sir. So Kaka, hahanap tayo ng yarn na gagamitin natin sa design mo, sa rug mo.
Rug. Oo.
Ang gagawin nating design, eto.
Dahil meron na tayong yarn, ito yung gagamitin natin para sa ating design ngayon. Pero bago tayo magsimula, ituturo ko muna sa inyo kung paano gamitin yung gun. Ito pong tip ng gun. Sorry.
Tip.
Yeah, yung tip yung nasa ilalim.
Yun, matalas.
Ito po, yung pencil tip. Diyan nyo po ilulusot yung threader. Ito po yung gagamitin natin para makapaglagay po tayo ng yarn doon sa loob. Switch naman ulit ng gun. Ito.
Switch, oh, nasa side.
Yes po. Nasa side. Ayan, naka-red light. Pagka naka-off, no light. Then, itong red button, ito po yung trigger button.
Trigger.
Click natin yung trigger.
Yun.
Yan. Automatic po na nagka-cut yung yarn kasi may mini scissor po sa ilalim ng pencil tip.
Ayun, no? Kinakat niya.
Ganun po. Off natin, tapos adjust lang po tayo.
Tarak-tarak, tusok-tusok. Dito ang malikhain mong isip ay talagang masusubok. Bago magsimula, syempre, eh may pa-tutorial muna. <laughs> Basic! Feeling ko ay ready na ako na mag-rug tufting. Ano kayang kalalabasan? Wow, wow, wow! Exciting! Let's go! After 326 days at 22 seconds ay tapos na ang aking rug. Musta ang resulta, Logalogs? Ang sabi ng veneers, o diba? Kabog.
Nag-start yung Oh Craft nung 2023. So matagal na siyang idea eh. Pandemic pa lang, parang naisip na namin. Kasi nung pandemic naging hobby ko siya. So nag-invest ako sa isang setup ng rug tufting equipment. So after noon, naisip ko na mahal yung hobby na yun. Nung naisip yung idea na gumawa ng space na pwedeng mag-try mag-rug top ng mas mura.
Pwedeng as a date o group party. Pwede rin namang umattend ng class as a new hobby.
If you wanna try rug tufting, you can visit us at www.ocraftworkshop.com para mag-book. At located kami sa Marikina City. So, hindi lang to shoe capital of the Philippines, but I think art capital din to. Marami ditong artists, marami ditong arts and crafts. Isa na rin yung Oh Craft Workshop.
Overwhelming kung unang titingnan, pero caring-carry pag iyong nasubukan. Kaya try mo na rin as a new libangan at for sure na ang experience ay 100% fun.
Hanggang sa susunod na kwentuhan, samahan ang inyong pambansang pantanggal umay. Sabay-sabay nating basagin ang lumbay, pagaanin ang trip ng buhay. Ako ang inyong si Kaka Marc Logan po at ito ang Top 5 Kwento.
Logan na yan! Saan ka man naroon? Logan na yan! Gusto mo mapanood? Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan!